Eh, inubos ni Brad Norberto. Wala na, Brad.
Nagdala kaya si Brad Tarriaga.
Oh, dami oh. Ba't ang aga umalis yun? Umuwi.
Boundary na eh.
<laughs>
Sasaluhin.
Ano ko na lang.
Ayun. Ayun oh.
<laughs> Buti lang may tagakyat.
Parang hindi ko kayanin umakyat yata dyan eh. Oh. Hirap na hirap ako dyan oh.
Mahina na ako eh.
<laughs>
Probinsya, umakyat ako dati, mga niyog na eh. Umakyat ngayon, hindi na eh.
Slash!
Oh.
Yung salamin ko, may salamin ako kanina, wala.
Nasaan na yun? Ayun oh.
Kunin mo salamin ko.
Ta.
Iba na talaga pagka bumabata eh.
<laughs> Ayun, daming ano.
Pero still young and handsome.
Ako ba? Ako Brad, still young. Never mind.
Walang handsome.
Nasaan na yun?
Basta never mind.
Never mind. Kaya ako ako. Kaya ako sa'yo eh.
<laughs>
Pag mga ganyan, na wala kang lusot, wala silang lusot eh.
Wala na.
Oo, never mind.
<laughs>
It's still young.
Oh, never mind.
Estrella.
Never,
Huwag magdugtungan.
huwag mo na, never mind ka na lang. <laughs>
Tulo, oh. Sa sobrang, sa sobrang, sa sobrang luto,
Ano yan?
Sure ball yun.
oh. Tingnan mo, video mo.
Ang sarap, ang sarap.
Sobrang luto na, oh.
Ang sarap, ang sarap oh.
Wala na, oh, oh, oh. Wala, oh. Sobrang luto na to.
Yan. Luto na talaga yan.
Mm.
Ah, man. Pero bumbero si
Mm.
Ang sarap, sobrang tamis mga brad.
Brad ah. May dalang bumbero ah.
Kaya nga eh, no, pag mga ganyang klase, napaka-tamis yan. Oh.
Oh, medyo ano eh, iba kasi may uod pero masarap pa rin.
Na ano na yan. Mas <laughs>
Yun nga nagdala ng lasa eh.
Mm.
No, yung uod, yung nagdala ng lasa eh.
eh, ang dami oh. Indian mango ba yan? Indian mango? Oo nga, no? Yan.
Hindi, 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 hindi masim to bro.
Hindi maasim yan, oh. Dami, oh.
Sabihin mo, linggo ano?
Ayan. Nagpakulo na ba?
Pa, balik daw tayo dito ng linggo pa.
Nagpa, nagpakulo na ba kayo si Brad? May, may ano
Ano, ano?
Pa, balik daw tayo ng, ling ng linggo dito pa.
eh. Oo, sige, linggo-linggo tayo nandito. Daming mauubos yung, hindi mauubos yung mga mangga dito. Ayan.
Luto na, grabe.
So guys, ah, nandito na naman kami ulit kay Brad Paul. Ah, nagyaya naman siya. Uh, mag-harvest naman kami ng ano ng Indian mango. Kung nakita mo yung Indian mango, ayan, sinasalo ni Brad Basilio, ayan. Nasa taas yung ano, taga-songket. Oh.
Wag, wag na. Ikaw na lang.
Siyempre, ah, hindi namin makakalimutan. Sayang kung nandito kayong lahat. So nagpapa kape ka.
Ano sabi ni Brad?
Pakape sana kami, ayan oh. Papansit sana kami kaso ano eh, mahaba pa yung proseso.
Proseso.
Kaya si Brad Paul oh.
Sino, sino yan?
Ano to, vlog, vlog to vlog, kasama sa vlog. Hi ka, mag-shoutout ka sa
Si, si, sino yan, Brad? Hindi ako sanay dyan, Brad, sa kung anong...
<laughs> Ano, shoutout ka lang.
Si, sino?
Shoutout, magsalita ka lang.
<laughs> Ano, Brad?
<laughs> Kumusta?
<laughs> Dito kami sa lugar ko.
Ayan. Ayan oh. Ang lawak ng bahay ni Brad ko.
Lawak naman na.
Ah, rent house ang maganda dito sa bahay niya.
Rest house, rest house. Rest house ni Brad Paul.
Yung nakikita mo, Brad, hindi na akin yan.
<laughs> Uh, yan, tama yan, no.
Nakikita lang sa camera.
Karaman tol, mga tol.
Kumusta naman yung ginagawa mo dito, Brad?
Ayan.
Ano? Ah, ito? Ito? Ayan ah.
Ayan na, na, eh, may ano na Brad eh.
May buhos na ba yan?
Buhos na, oo.
May, malalim na yun.
Oo, yan, oo.
Tapos, ang ano, ano ito?
Hanggang dito sa taas.
Ay, anong buhos?
Flooring.
Ay, hanggang dyan lang yung lupa yan, lupa.
O lupa, ay di simento na yan. Ang flooring ba, ang side niyan?
Ang buhay, pero binigay na niya sa akin. Yun, sabi ng doktor, dinala ko.
Christian na yan.
Mabuti na lang. Kung yung malaki, kalahating katawan patay. Yung maliit, kumatos daw ako. Pagdating doon sa doktor, eh, kaibigan kong doktor doon eh.
Ayan, Brad, uh, mga tol, ayan.
Wala akong delivery ako ng bayad. Pinaano ko yung malapad na ano dito.
Kakape kami ngayon.
Tapos hindi, kasi sa, ta- talaga mataas ng dugo ko nung pa, maliit pa lang ako. Yung mga bata pa lang. Tawag lang siya sa ano.
Kasi iba ganun eh.
Paapoy lang, paapoy lang.
Para siya pa, para siyang ano, para siyang okay may halong gas na siya.
May halong gas yun eh. Pag ginano mo sa gas, mas maganda pag nakahalo sa gas. Kaso nga lang, nangangamoy siya eh.
Oo, oh, ano, ano. Yun ang ginagawa namin ng kaibigan.
Ma- masarap din sa
Tiyahin ko eh.
Uh,
probinsya.
Naka-live ah.
ayan tayo live. Shout out dyan sa mga katropa, ayan.
<laughs>
Shout out dyan sa mga
Ayan o,
Shout out bro,
hindi
daming
mga
pumunta.
mangga.
kapatid. <laughs>
Ayan o, mangga yan o.
Oo, may kasama ko itong barbero.
Isa pa lang yan. May ano pa.
So, ayan o.
May isang sako pa sa taas.
Ang dami.
I-harvest pa namin.
Sabihin mo kamo hindi yung ano, medyo ilaw pa, yung
Pero mas masarap talaga yung naani tayo.
Tol, yung isang sakong ang ano dyan, star apple, i ano mo.
masanas.
Nasaan na, nasaan na?
Ay, isang
Kung hindi tayo na